Hello guys! Once again, I'm Corazon Mix Vlog na bumabati ng isang magandang araw sa ating lahat. Ayan guys, for today's video, magtatry tayong maglinis ng kawali na maitim, na sobrang maitim. Ayan guys, napanood ko lang tong video na to at gusto ko ring mapatunayan ko talagang totoo ang video ito. At sobra talaga akong namangha at bumilib. Talaga namang luminis ang kawaling maitim. So ayan, ito guys, matagal na itong naitatago, hindi ko na talaga nagagamit dahil hindi ko mapaputi kahit kailan ang takip ng kawali na ito, nakatago lang to. Nanghihinayang naman ako kung talagang totoo naman ang video napanood ko na lumalabas sa TikTok at Facebook. Gusto ko ring mapatunayan kung talagang totoo ito. Na kung talagang hindi, ano ba tawag dito, at kung talagang totoo, tara atin na subukan at ating simulan ang ating video ito na kung talagang lilinis ang takip. Tingnan nyo guys kung gaano kaitim ang takip ng kawali ko at sana totoo at ako'y ano tawag dito, na-excite. <laughs> Napanood ko lang to kanina guys sa TikTok. Kaagad-agad ko naman gustong gayahin, bumili pa ako ng mga kakailanganin. Ayan, tara atin na simulan. Punta tayo dun sa kusina. Ando doon ang mga sangkap natin kakailanganin. Tara guys! Ayan guys, tignan nyo guys. Yung takip ng kawali. Ito hindi ko na talaga to ginagamit kasi hindi ko talaga siya mapaputi. Ayan, dahil napanood ko sa TikTok na kayang-kayang palinisan ng ganitong kaitim. Pero itong kawali ko, ito, hindi ko maalis din. Hindi ko maalis yung itim ng sa puwet ng kawali na ito. At ating itatry, napanood ko sa TikTok. Try natin kung talagang totoo yung ginagawa nila na kayang-kayang mapalinis kahit anong itim ng kawali, yung takip ng kawali. Tapos guys, ito yung mga kailangan natin na mga sangkap na gagamitin. Ayan, bumili pa ako ng dato suka. Ayan, bumili pa ako. Tapos may asin tayo. Tapos may dishwashing liquid tayo. At tapos may, pero ito yung baking soda, meron naman na ako. Baking soda. Kailangan din natin ng baking soda. Tapos, ito, yung ano, yung tissue. Bumili pa talaga ako sa labas niyan, 18 ang isa. Bumili ako niyan para i-try lang kung talagang totoo tong napanood natin sa TikTok. Ayan. Excite na excite na talaga ako. Sana nga totoo. Ayan, tara, atin na pong simulan kung paano natin tong gagawin na mapalinis ang takip ng to. Hindi ko na talaga yan guys ginagamit. Nakatago na lang yan. Kasi ginamit nung maliliit pa yung mga anak ko, ginamit yan na parang kawali. Ayun, sinalang sa apoy na ano, yung dikahoy. Alam nyo guys, nung araw, nung ang anak ko pa lang ay maliliit, talagang gipit na gipit kami, ni kawali, wala kaming pambili. Kaya ayan, meron akong available na pamana lang din naman yan sa akin ng nanay ko. Yung ano niyan, yung pinakakardero niyan, ipinagbili. Ang natira na lang ay yung takip. Kaya ayan, kinuha ko yung takip, ginawa kong kawali. Ayan, umitim siya at hindi na talaga siya nawala yung pagkaitim. Kaya try natin guys, tara, atin na pong simulan. Try natin kung talagang Effective tong ginagawa nila sa TikTok na ayan, gagamitan lang natin yan ng mga sangkap. Tara guys. So ayan guys, tara, simulan na natin. Kaso guys, meron tayong tugtog na madidinig. Tiyak, masi-CPR na naman si Corazon neto. Si Corazon Mix Vlog, CPR na naman tayo. Hindi na tayo makapag-video ng wala talagang sumisingit na tugtog. CPR tayo na ito guys. So ayan guys, tara. Meron lang tayong mga sangkap na kailangan talaga. Kailangan natin talaga nitong tissue. Kailangan natin yan ng tissue. Tapos asin. Asin. Ayan, kinumpleto ko na talaga kasi yung iba na babasa ko dun sa nabasa kong TikTok, napanood ko, kulang daw ang ingredients. Ayan, kaya daw ano. So ayan, kinumpleto na natin yan guys. Tapos may dishwashing liquid tayo. Tapos may dato suka tayo. May suka din tayong kailangan. Tapos eto nga, yung ano, yung baking soda. Kailangan natin ng baking soda. So ayan guys, tara. Start natin kung talagang totoo ito. Ayan. Ma-excite tayo guys. Pati ako na-excite dito sa gagawin kong ito. Kung talagang effective tong napanood ko sa TikTok. Yan. Agad-agad ko talagang gustong gayahin kasi nga sayang naman yung takip ng kawali ko na yan kung hindi yan gagana. So ayan guys, lagyan muna natin ng dishwashing liquid. Dishwashing liquid. So ayan guys, makikita nyo yan guys ah, na maitim na maitim yung dishwashing, ay ang takip ng kawali natin. Medyo is-isin natin siya. Medyo is-isin natin siya. Kasi ganito-ganito yung nakita ko at napanood ko sa TikTok. Gusto ko lang malaman kung talagang effective ang ano na to. Gusto ko lang talagang malaman. Ma-challenge ako dito sa vlog kong ito guys. <laughs> Yan. Medyo nais-is na natin siya. Medyo nais-is na natin siya. Next, ine-next naman natin yung asin. Hugasan ko muna yung ano ko, kamay. Eh, may sabon. Ayan. I-next natin yung asin. Tingnan nyo guys, dadamihan ko pa yung ano yung asin ha. Para malaman natin kung talagang effective tong napanood ko sa TikTok na to. Ayan. Ayan, damihan na natin para sure na talagang epekto tong ano na to. Ayan, damihan na natin yung asin para naman hindi masayang yung ano natin, panahon at bumili pa tayo ng mga sangkap na yan. Ngayon, next natin ay yung, next natin tong baking soda. Ayan, damihan na natin yan. Kasi yung napanood ko, konti lang yung ginamit eh. Ngayon, damihan na natin yan para sure na talagang e-epekto tong napanood natin sa TikTok. Hindi aking video to guys. Napanood ko lang, gusto ko lang ding i-share kung talagang totoo ito at kung totoo. Ayan, gayahin natin siya. Talaga naman. O, ayan, dinamihan na natin yung baking soda. Dinamihan na natin yung baking soda. Tapos, ang ine-next naman natin ay lagyan natin uli ng dishwashing liquid.
Ayan, lagyan natin ng dishwashing liquid din. Tapos medyo i-ano natin ng ganyan. Ayan. Nakita nyo guys kung paano natin yan proseso, kada step. Ayan, ano lang natin siya, konting, konting para dumikit yung mga ingredients na inilagay natin. Ayan. Tapos next naman natin guys, hugasan natin uli yung ating kamay. I-next natin guys, lagyan natin siya ng tissue. Lagyan natin siya ng tissue guys. Kailangan takip na takip. Lagyan natin siya ng tissue. Kasi nakita ko talagang ano yung ano eh, walang lalabas. Ayan. Try natin. Masyado na akong excited talaga dito kung talagang totoo to. Ayan. Idikit natin siya ng, ano, idikit natin para hindi naman masayang yung panahon at oras natin dito. Yung binili ko pa yung tissue na to sa labas. Kasi nga, sabi ko, uy, mukhang gagana nga yung aking takip ng kawali ah. Sana nga. Sana nga guys. Ayan, excited na ba kayo guys? Ayan. Siyempre, takpan natin lahat ng mga ano, maitim. Takpan natin yan. Kulang na nga lang, ubusin natin yung tissue na yan para matakpan siya eh, ng husto eh. Ayan, takpan natin. Takpan natin. Ito pa, takpan natin yan. Ito pa guys, may lumabas na kaunti. Takpan natin yan para naman sabihin eh, kulang yung ating ginawang proseso. Ayan. So, ayan guys. Tapos guys, ang ine-next natin ay yung suka. Ayan, lagyan natin siya ng suka. Sana nga guys, totoo. Naku, magagamit ko na tong takip ng kawali na to. Sana nga, totoo ito. Ayan, ubusin. Kung pwedeng ubusin na lang natin yung suka. Ayan. Tingnan nyo guys, ha, kailangan basahin natin ng ano yung paligid ng suka. Ayan. Tapos guys, iiwanan natin yan ng 20 minutes. Kahit na half hours, pwede na gawin natin yan para malaman naman natin kung talagang epekto yan. Tapos ayan guys, dito naman tayo sa kabilang. Dito tayo sa isa, sa kawali. Dito tayo sa kawali guys. I-next natin yung kawali. Ayan, i-stay lang natin yung takip ng kawali kung talagang totoo. Ayan. Ayan, katulad ng dati. Lagyan natin ng dishwashing liquid.
Medyo kuskus-kuskusin natin. Ayan. Ito guys, konti lang ang ano nito, itim nito. Konti lang. Konti lang ang pagkaitim nito. Tapos, ini-next natin ay yung asin. Hugas natin yung kamay. Hindi na ako nag-gloves kasi wala akong gloves. Ayan. Lagyan natin ng asin. Damihan pa rin natin ng asin. Asin, asin. Lagyan natin yung mga parts ng ano, yung mga may uling. And then next natin tong baking soda. Baking soda. Ayan, mahapdi sa kamay yung baking soda. Pag may ano ka, may sugat ka sa daliri, mahapdi pala ang baking soda kasi maasim-asim pala to. Ayan guys, dinamihan ko na guys ha. Dinamihan ko na. Yung nakita ko sa TikTok, konti lang ang nilagay niya. Umepekto talaga. Luminis ang kawali niya. Tapos guys, lagyan natin ng kaunting dishwashing liquid uli. Toppings. Tapos medyo idikit-dikit natin. Kinamay ko na talaga. Tapos, i-next natin ay yung tissue. Takpan natin yung lahat ng parts ng, ayan. Takpan natin yan guys. Takpan natin. Kailangan nasa ano, procedure. Nasa proseso. Ayan, natakpan na natin guys. Next natin ay yung suka. Tingnan natin talaga guys kung totoo talaga to. Ayan, na-excite na talaga ako. Lagyan natin ng suka. Pasain natin ng suka. Binili ko pa talaga tong suka na to. Para lang matry natin kung effective talaga tong napanood ko sa TikTok. Ayan, ginaya ko lang to guys. Kasi naisip ko lang din, sana nga, kung totoo. Ayan, inubos na natin yung suka guys. Inubos na natin yan. Iwan natin yan ng mga 30 minutes or 20 minutes. Iwanan natin yan ng 20 minutes or 30 minutes. Mamaya babalikan natin yan guys kung talagang effective. <laughs> Ayan. So ayan guys, babalikan natin yan ng mga 20 or 30 minutes.
Sorry, to be continue. Thank you. See you on next watching. Bye.